Alright guys, kukwento ko sa inyo yung istorya ng aking backpack. Wala na akong makwento na ito na lang. Pero backpack pa to ni Hannah since elementary siya, mga grade six, two thousand pesos bili sa S M Marilao. Nung pagdating ko sa office, ano, pagbaba ko ng tricycle, bigla napigtas yung isa niyang sukbit, yung band. Sabi ko, nye, ano ba yan? Yun na, putol na. Sabi ko, tatahiin ko or peperdiblihan ko. Ako, limang damit lang naman dala ko. Sabi ko, ba't nagkabigay-bigay na? Bagamat mabigat siya. Kaya nga yung mga papasalubong sa akin, hingal na hingal na ako na hindi ko na kaya mabigat. Tapos pagdating ko naman sa M R T na nagtaxi na ako, yung isang band naman na naputol. Oh, di dalawa na silang tsak, wala na. Pigtas na, so palakad-lakad ako dun sa airport, kinakaladkad-kaladkad ko na lang <laughs> dahil pigtas na yung dalawang band niya. Tapos pagdating ko ng S M Sorsogon, pak! Ito naman ang naputol yung pinakasukbitan dito. Kasi doon na dinadala. Ay, sabi ko talaga, sala. Pero thank you Lord pa rin. Nakaabot ako may Kawayan Tasas office, nakaabot ako ng, uh, Bicol Airport na isalba. Pagdating ko naman ng S M Sorsogon, o takbo na ako sa Dep Store. Ay, sabi ko, bibili na ako nitong, ano, yung mga fifty fifty <laughs> pesos na, ano, recyclable, recyclable bag. Makaraos naman <laughs> makauwi ako sa gubat. O, di, o, wala na akong backpack pa uwi. Eco bag na dala ko, papa, pa, ano, pabalik. <laughs> Oh, iba ambience dito, no? Kasi pag dun sa Santa Maria, ano, ang ambience, bahay to bahay. Dito hindi pagbukas mong bintana, iba. Puno ng saging, puno ng mangga, puno ng santol, tsaka puno ng langka.